Kala ko okay na tayo.
Halika na. Dali.
Babalik din si Dudo. 90 days lang uuwi din si Dudo, 90 days. Work na muna si Dudo, ha? Bakit no? O, anong gusto mo? Wala tayong foods. Wala tayong money.
Tayo, count tayo.
Ano, count lang o mag-work?
Count, count.
1, 2, 3, 4, 5.
1,
Okay na. Work si Dudo. Okay? Okay na. Work na si Dudo.
Up.
Okay.
Dali ka na, dali mo. Baba na. Baba na. Halika na.
Ano mo? Okay na tayo.
Halika na.
Oras na oh.
Hindi malate na si Daddy bukas.
8 hours pa biyahe na dito. Late sa formation si Dudo.
Ingat na lang, sabi mo kay Daddy, ingat Daddy. Dali.
Babalik din si Dudo. 90 days lang uuwi din si Dudo, 90 days. Ano po? Mabilis lang yung 90. 1, 90. Di ba naka 5 na? Ganun lang bilang, di ba? 1, 2, 3, 4, 5. Tapos 90 lang bibilangin mo hanggang 90. 90 days lang, dito na ulit si Dudo.
Sige na. <laughs> 490.
Oh, yun. 490 agad.
<laughs> Ang bilis naman.
Bilis naman.
4, 9,
Oh, 490 na agad.
Ah, 490 na agad.
4, 9, 10.
Ang bilis na, uwi agad si Dudo nun.
<laughs>
90 na agad.
4, 9, 10.
Ah, sige na.
Sige na, bye na.
Sabi mo kay Daddy, ingat.
Ingat, Daddy.
Love you. Mwah.